Uy, kanino kaya tong teddy bear dito? <laughs> Wait, teka, asan tayo? Oh, min, nasa kulungan na naman tayo, guys. <laughs> Wait, teka, bakit may bata dun? Oh, min, sino to? <laughs> Teka, parang kilala ko to ah. Ito yung anak ni Mister Barry the Prison Man. <laughs> Ayan oh.
Wow.
Eh, may chupon-chupon ba to sa bibig niya, guys? <laughs> Ibig sabihin, ito yung anak ni Mister Barry. <laughs> Yan o, ang liit pa na bata, guys. <laughs> So meaning, siya pala ang magbabantay dito sa kulungan ngayon. <laughs> Eh, madali lang natin to matatakasan, guys, kasi baby pa yan. <laughs> Wait, grabe naman yung mga upuan dito. <laughs> Eh, yan atang baby Barry na yan ang nagkalat-kalat ng upuan dito. <laughs> Pati yung mga libro dito, guys, oh, kinalat-kalat niya. Nagtatago pa siya dun sa gilid ng kulungan. <laughs> Eh, pero huwag kayo mag-alala, tatakasan natin yan. <laughs> Kasi madali lang natin matatakasan yan kasi baby pa yan eh. <laughs> Hindi niya tayo mahahabol. Pero bago tayo tumakas, guys, eh, i-like mo muna tong video. <laughs> Eh, pag na-like mo na, huwag mong kalimutan na mag-subscribe. <laughs> O ano guys, na-like nyo na ba yung video? <laughs> Eh, mag-subscribe na rin kayo para makatakas na din tayo dito kay Baby Barry. <laughs> Eh, tara tara, let's go. Meron pala tayong kasama dito tatakas, guys. Eh, yung tropa natin na kalbo. <laughs> Eh, dito tayo dadaan pala. Tara, let's go. Dadaan na naman tayo dito sa tunnel na to, guys. <laughs> Grabe, paulit-ulit na lang yung dinadaanan natin dito sa Mister Barry na to. <laughs> Tapos pipindutin lang natin ulit to. Pero bago tayo tumalon, eh tumambling muna tayo ng isa. <laughs> Yan o, astig. <laughs> Eh papakitaan pala natin si Baby Barry kung paano tumambling. <laughs> Ayan o. <laughs> Eh tapos tuturuan din natin siya kung paano sumayaw ng ganito na parang cha-cha. <laughs> Eh tara tara, let's go. Andito na tayo sa baba, guys. So mean. <laughs> Eh ready na ba kayo magpahabol kay Baby Barry? <laughs> Eh sure ba yan na mahahabol niya tayo? Eh baby pa yan eh. Tara tara, i-check nga natin kung habulin tayo ng Baby Barry na yan. <laughs> Ayan guys, oh. Hinahabol niya tayo. Ang cute. <laughs> Hindi siya masyado makatakbo kasi baby pa siya. <laughs> You know, hindi rin siya makaakyat dito, guys. <laughs> Hindi niya kaya umakyat dito. <laughs> Kaya tatawanan na lang natin yung Baby Barry na yan. <laughs> Eh, hindi niya tayo agad mahabol kasi baby ba siya eh. Ayan oh, oh mean. <laughs> Dumidede pa siya sa ano, sa labi, guys. <laughs> Eh, kailangan niya pa pala ng gatas. Oh, mean.
Kaya hayaan mo, dadalhan na lang natin yan ng gatas pag nanalo tayo dito. <laughs> Eh tara tara, let's go. Bilisan na nga natin yung pagtakas natin dito. Mamaya dumating yung papa niyan, <laughs> si Mister Barry. Eh baka ayun ang makahuli sa atin, hindi yung baby na yan. <laughs> Ayan. Asa na tayo guys? Wait, andito na naman tayo sa C R. <laughs> Eh tara tara, check nga natin dito guys. Baka meron ditong pupo ni Baby Barry. <laughs> Ayan oh, tumbling muna tayo ng isa. <laughs> Eh tara tara, let's go. What? Ang baho naman yan. <laughs> May naaamoy ako parang amoy popo dito ni Mister Parang meron na akong naamoy dito na popo ni Baby Barry ah. <laughs> Ayan oh, saan kaya yun naaamoy ko? Feeling ko dito eh. Ayan oh, check natin dyan. <laughs> Tara tara, check nga natin. What? <laughs> Oh min, andito nga guys. <laughs> Ayan oh, andito nga yung popo ni Baby Barry. <laughs> Umalis na tayo dyan guys. <laughs> Ayoko maamoy yung popo niya kasi mabaho. <laughs> Oh, yan oh, dito yung inidoro. Ano pa dito mga kalansay ng baby. Oh min, takbo. <laughs> Nakakatakot naman yun guys. Bakit may mga kalansay doon? <laughs> Tara tara, tatakas na lang tayo dito guys. Baka mamaya maging kalansay din tayo. <laughs> Ang astig. Ayan oh, tutuloy na naman tayo dito guys. Pero bago tayo tumulay, eh magsasayaw muna tayo. <laughs> Eh kabisado ko na to guys. Hindi na ako malalaglag dito sa tulay na to. <laughs> Yan o, astig. Eh tumbling muna tayo ng isa. <laughs> Eh tara tara, let's go. Andito na naman tayo guys. Tatalon-talon na naman tayo dito. Hop, dahan-dahan lang tayo guys. Andito na naman yung gumugulong na malaking bola. Ayan o, be careful daw guys kasi may gumugulong dito. <laughs> Oh min, laba yan na bilog. <laughs> Ay wag tayo magpapagulong dyan guys kasi mainit yan tapos mabigat. <laughs> Eh tara tara, let's go. Takbo na tayo guys. Malapit na lumabas yung bilog na bola. Ayan o. Oh, panis. Eh kayang-kaya ko yan ilagan kasi magaling ako. <laughs> Eh tara tara, let's go. Umakyat na tayo dito. What? Yan. Teka, parang alam ko to ah. Meron ditong kaibigan si Baby Barry. Dito nagtatago guys. Pero pupuntahan pa rin natin yan. Kakalaban. What? Ano yan? Bakit ang liit naman yan na baby na yan? <laughs> Ang cute-cute naman ng baby na yan guys. Ayun o, hinahabol niya tayo guys. So, umi. Meron pa siyang kaldero sa ulo. <laughs> Takbo. What? <laughs> Oh, min. Nakita niyo ba yun guys? Nahuli tayo ng kaibigan ni Baby Barry. Isa din pala siyang baby.
Eh, baby lang pala ito eh. Eh, tatakasan pa rin natin yan. Ayan oh. <laughs> Ayan siya guys. Oh, magpapahabol tayo. What? <laughs> Oh, min. <laughs> Na-stuck tayo. Takbo. <laughs> Hinahabol tayo ng baby na yan. <laughs> Ayan oh. Hugs, hindi niya tayo nahabol kasi hindi siya makaakyat dito. Kasi nga, baby pa siya. <laughs> Eh, tara tara. Takasan na natin yan. Baka mamaya dumating pa yung papa niyan dito at paluin tayo sa puwet. <laughs> Yan dito guys, mag-e-elevator daw tayo dito guys. Tara tara. Let's go. Energy drink. Kailangan natin to inumin guys para bumilis tayo. Yan o, magkakaroon tayo ng superpowers. Tatalon tayo dito. <laughs> Ang astig. Grabe. Sobrang galing pala natin mag-parkour dito sa Roblox guys. <laughs> Yan o, kabisadong kabisado ko na to guys kasi lagi ko na to nilalaro. <laughs> Nalaglag pa yung tropa natin. <laughs> Oh min, bakit ka nagpalaglag? <laughs> Ayan o, ang galing, ang astig. <laughs> Tumbling muna tayo ng isa. <laughs> Eh tara tara, let's go. Akyat na tayo guys. Mamaya magsumbong si Baby Barry dun sa papa niya no na Mister Barry. <laughs> Teka, saan na tayo pupunta? Dito na pala yung hagdan guys eh. Diyan pala tayo aakyat. Ayan oh. <laughs> Eh tara tara, buksan daw natin yun guys. Ayan oh. Sino ba kasi naglagay ng hagdan dito? Ayan na guys. Sa wakas nakaakyat na rin tayo dito sa hagdan. Wait, what the? Andito na naman yung malaking electric fan. <laughs> Oh, grabe. Pero lalabanan natin yan. Kahit tinatangay tayo ng malakas na hangin. <laughs> Eh dito guys, oh ayan oh. Ugs. Oh, sa wakas na, natakasan na din natin yung electric fan na yan. <laughs> Ayun oh, ang astig kasi natin. <laughs> Wait, ano yun? Ayun oh, may mga umuusok. Oh min, kailangan ata natin patayin yan. Kailangan natin pawalain yung usok para makadaan tayo. <laughs> Yun guys, napatay ko na yung isang ano, yung isang manibela ng barko. <laughs> Eh manibela ba ng barko yan? Eh sabi kasi ni Dave, manibela daw to ng barko. <laughs> Eh alam ko manibela ng sasakyan yan. <laughs> Yun oh, isa na lang yung natitira na usok. <laughs> Papatay na rin natin yan. Let's go. Para makadaan na tayo. Ayun oh. Ug, sa wakas. Wala na yung mga usok dito guys. Pwede na tayong dumaan. Tara tara, let's go. <laughs> Tara, takbo. Sa wakas. Pero dito tayo dadaan. Yan oh, dito na naman tayo guys.
Oh min, ano na naman yan? <laughs> Isa na namang electric fan ang tatakasan natin guys. Eh tara tara, talon tayo, magpatangay tayo. <laughs> Yun guys, malapit na tayo sa dulo. <laughs> Yun, sa wakas nakarating na rin tayo dito. <laughs> Ang astig talaga natin. Di bali na, tara tara, tumalon na tayo dito. Meron ditong tropa natin, meron siyang inaantay. Sino kaya yung inaantay niya guys? May masamang kutob ako dito guys ha. Pero tatumbling muna tayo guys, pampalakas yan. <laughs> Nga natin dito guys, baka nandito na naman yung baby Barry na yun. Oh, so na yun, what? Andito yung baby Barry na chef. <laughs> Oh min, ang cute naman yan. May dala-dala pa siyang kaldero. <laughs> Ipapalo niya ata sa puwet natin. <laughs> Di bale, babasokain natin yan. <laughs> Para hindi niya tayo mapalo ng ano, kaldero guys. Yan oh. Ugs. Ugs, ang galing. <laughs> Hindi, babarilin natin yan ng ano, ng pineapple. <laughs> Yan oh. Teka, hindi na siya nababawasan guys. Oh min. <laughs> Yan guys oh. Meron pa siyang dede. <laughs> Sa wakas, natalo na rin natin yung baby Barry na chef. Yan o, tumbling muna tayo ng isa. <laughs> Let's go, tumalo na tayo dito. <laughs> Oh min, grabe nalaglag tayo guys. <laughs> Ang astig talaga natin. <laughs> Eh, tara tara, umakyat na tayo dito para makatakas na tayo dun. Ayoko na dito, baka mamaya dumating na naman yung papa ni Mister Baby Barry. <laughs> Iwasan natin. Yan, oh min. Yun, sa wakas, nandito na tayo guys. <laughs> Malapit na tayo makatakas. Oh min. Kailangan, ay hindi, tatalo na lang pala tayo dito. <laughs> Nakikita nyo ba yung nakikita ko guys? Mukhang biglang lumaki si Baby Barry. <laughs> Oh min. Kakalabanin natin yan kahit naging giant baby pa yan. <laughs> Yan oh. Andito siya guys, oh, nakikita ko siya dito. Oh min. <laughs> Eh tara tara, let's go. Ready na ba kayo? Eh kung ready na kayo, simulan na natin. Asa na yon? What? Andito guys. <laughs> Ayan siya oh. Grabe, naging mecha siya guys. Oh min. Papatayin pa rin natin yan. Oh, teka, ano nangyari sa atin? <laughs> Eh sumabog pala tayo guys. <laughs> Ayun, sa wakas, natalo na rin natin yung giant na baby Barry. <laughs> Eh, nag-enjoy ba kayo sa pag-escape natin guys? Eh, kung nag- eh, kung nag-enjoy kayo, eh, like nyo naman tong video. <laughs> At huwag nyo rin kalimutan na mag-subscribe. <laughs> Ayun, sa wakas, napunta na rin tayo sa safe zone. <laughs> Eh, kung umabot kayo hanggang dito sa dulo ng video natin, eh, maraming salamat sa inyo. <laughs> Eh, maraming salamat sa pagsuporta nyo at panonood ng video ko. <laughs> Eh, eh hanggang dito na lang pala matatapos ang video natin. <laughs> Eh, abangan nyo ulit ang susunod na adventure natin sa pag-escape the prison.
Tara tara, let's go!